Ito siya ngayon, yan. May yan ang naging ano sa kanya. Yan, kanyang kamay. Tapos, pero yan, kasama ko nung araw. Kami yung kasama na ano, sumasayaw dito. Mga break dance, mga sikat nung araw. Pero ito na siya ngayon. Ang totoo niyang pangalan ay si ano, Monsingo. Hi mga lods, nandito na kami ngayon sa uh, mismong Sugod. Ay lang, nandito kami banda sa may, ang tawagin nila ay Champurado raw ang tawag dito.
Maligo kayo. Ah, ano? Lulublob muna kayo.
So dito kami ano, dito kami kumuha ng bahay.
Ay, oh, mak- di ba kanina walang tubig doon? Tandi mo doon, ano?
So ang kanan ng asawa ko.
Ayun na, oh.
Dito kami makikitira muna pansamantala. ten days kami rito.
Uy, saan ka punta? Ba't dyan tayo punta?
Nung araw kasi narating ko na rin to. Kailang ano, siyempre sa tagal ng panahon. At tara, tingnan natin.
<laughs> Pati kami napunta na eh.
Tingnan natin mga lods yung ano, yung ilog nung araw.
May tide na, oh.
Nung bata pa kami pupuntahan namin. Actually, ano eh, almost nine years din ako nakatira dito sa lugar na ito. Itong bahay ng Sugod. Ay lang, ayun siya oh. Presko dito. Ayan.
Wala, malalim na.
Beach. Para siyang beach resort. Ayan, para siyang beach. Ah, sarap dito, di ba?
Ayun, oh, kinakagulo ko.
Preskong presko. Tapos yan yung ano, dagat tsaka ilog, ano? Nung araw. Nung araw mga lods, tinatawid namin yan, no? Ayan.
Naalala ko dito yung parang
Tumatawid kami hanggang doon nung araw. Pero ngayon ko na kaya yan. Siyempre, nakakatakot na. Nung araw kasi bata pa ako. Pero sa ngayon, di na. Ay, yung dala kong anak. Tila <laughs> na-ignorante sa lugar. Eh, asawa ko tsaka anak ko nandyan. No? So, dito kami nakatira. Ayan.
Ito kaya ba siya sa ano?
Yang ano na yan, uh, umuupa kami ng resorts. Diyan kami, ano, may bahay dyan. Uh, medyo binigyan tayo ng pisto. Okay rin naman, medyo di naman tayo pinasuhan ng malaki. Masarap lang talaga siya dito. Sarap sa ano, kumbaga sa ano, tanggal stress mo dito dahil nga walang ingay. Ayan, sarap. Hmm.
Preskong-presko ang hangin.
Ay, tayo.
Oh.
Pagkakaroon.
Bukod sa presko ang hangin, ano. Tuwang-tuwa yung mga anak ko. Ayan, so mga lods. Ayan sila. Mainit na dyan, mamaya na tayo bababa dyan. May diretso yan doon, no? Hanggang doon. Dati nagbabike ako dyan, papunta doon, no? Nung araw may bisikleta kasi ako dito.
Tawid pa nga tayo doon sa kabila. Di ba yung biyasong yun nandoon?
Oo.
Yung biyasong yun.
Malayo pa. Tinatawid pa natin nung araw, siyempre.
Kanina, walang tubig din eh.
Saan?
Kanina, doon. Walang tubig doon.
Meron na. Dati tinatawid namin yan nung araw, kaya hindi na. Siyempre nakakatakot. Dati kasi sanay na sanay tayo dyan.
Laki ng pagmamayari mo, ma.
Ah. Ayan. Ayan, tingnan yung aming uh, tinirahan dito.
Ano ko na
Yung mga kapatid ng asawa ko nandun sa mismong bayan. Kailan kami dito. Pumunta kami dito kami kumuha ng ano. Ah, nag-rent kami ng house dito. Parang beach resorts din ito. Ayan, pumunta tayo. Pasok na tayo. Ah, oh, sarap dito.
Mauna na kami. Ay, nga pala.
Oh. Diba? Ang sarap dito. Oh. Ayan mga anak ko.
Ito isa, isa lang to? Hmm. Isa na nga lang yan, baka.
Oh, diba? Ayun. Yung bagahe namin. Ayun, may aircon pa dito. Oh, oh, diba? Buksan natin yung aircon.
Mm-mm.
Asan na?
Ayan, on.
On. Ayun. Naka-on na aircon. Oh, diba? C R. Oh. Ayun. So, okay din naman. Ayan, may shower.
Nasusin na.
Parang nasi C R ako, C R man siguro ako.
Uy, bagsak ko.
Kaya yung kwarto namin, no? Okay, so dito muna kami papahinga. Hello mga lods, medyo ito, fresh na fresh kami ngayon, kagigising lang. Di naligo. Itong buhay probinsya, medyo ano, tahimik dito.
Sarap.
Ayan, yung mga anak ko yan.
Ah,
Walang maingay.
oo, medyo talagang ano, hindi ka mukha dun sa Maynila, medyo maingay talaga. Eh, dito medyo tahimik. Yung gagawin namin, pupunta kami ng baybayin, tapos pupunta kami ng tabing dagat, then diretso kami doon sa ano, kainan, kakain daw kami sa Mang Inasal, pupunta kami doon sa may terminal. Sa nung kay maliit pa doon kami mga tumatambay noong araw sa terminal. So tara, puntahan, puntahan natin. Samahan nyo kami mga lods. Papunta muna tayo ng tabing dagat. So, let's go.
Ah, para tayong puntang ano ito na.
Tara mga lods, labas na tayo. Ayun. Sarap. Di ba? Ang tahimik dito.
Ano yung dalawa?
<laughs> Yung dalawa, si Maureen, si Nelmar. Dalawa kong anak. Diba, ang sarap dito. So, tara mga lods. Punta tayo sa tabing dagat. Sarap dito. Let's go. Sarap dito.
Wow, fresh na fresh. Oh, may, may pa-event din pala rito eh, oh.
Hmm.
Pag gusto mong umano. La, ang taas ng dagat.
Mm.
Wow.
Ay, may ano dito.
Diyan, pwede tayo maligo sa gilid, oh.
Sarap dito. Ang taas ng ano.
Talon! Talon na!
Sarap talaga dito. Presko, presko. Sarap ng hangin.
Wow! Makakawala talaga ng stress. Kanina walang tubig dito.
So, tingin mo mga lods. Yan. Yun yung ano, pier. Kita nyo may barko. Ayun, oh. Doon, may barko doon. Kaya dyan, yung barko na yan, nung araw, nung maliit pa ako, aakyat kami dyan sa barko na yan, sa, ano, sa pier, tumatalon kami. Siyempre nga, hindi natin kayang gawin yun. Yan, tanda ko nung araw. The thirty-two years ago. Siyempre, sa tagal ng panahon. Yung mga bata pa kami, tanda kami. Eh, ngayon, nasa Manila na kami nakatira. So, ito yung bayan na aking iniwan nung, nung, no, napakahabang panahon na, thirty-two years. Napakasarap lang talaga dito, napaka-presko, sariwang-sariwang hangin. Ayun yung lugar ng bundok ko, katapat naman. Sarap.
Wala na yung punong kahoy kanina.
Saan?
Yan, lubog na oh. Kanina hindi yan.
Ba't nakalutang yan?
Hindi, nakatusok. Alon na alon eh.
Ganda ng beach resorts dito talaga. Oh, sarap. Yung dagat, oh. Mm. <clears throat> Mababasa na kami. Di ba mga lods, ang sarap dito. Napakatahimik talaga. Oh. Papunta tayo doon sa pier mamaya, no? Zoom in natin. Ah, ayun yung mga barko. Oh. May naka ano. Ilang barko ba na dyan naka ano? Isa lang, dalawa. Dalawa, no? Dalawang barko nandyan. Ayan. So, ang sarap lang talaga dito. Ah, ang presko. Sarap. Kaya pag uh, gusto mo talagang ano, magkaroon ng peace of mind. Speaking of peace of mind, dito talaga sa ano, probinsya. Sarap lang talaga, oh. Napakalawak ng tingin mo. Layo. Makikita mo dagat. Tsaka mga isla. Sarap, oh. Oh. Sa gitna may ano, ano yun, namimingwit. Ayun, may mamang namimingwit, oh. Ayun, oh. Yun. Yun, oh, may namimingwit, oh. Mm. Sana kuya, marami kang makuha. Pahingi kami. <laughs> Ay. No, ang sarap ano. Ito yung ano, malaking ilog, no? Ayun yung bridge na yun doon sana, punta tayo.
Kapambiyason yan dyan, oh.
Saan?
Ano?
Malayo pa yun nung, nung ano tayo, nung maliit pa si Junior.
Pero ang linis ng dagat, ano, walang mga basura, no? Hmm, kasi dito mga lods, talagang bawal magkalat ng basura. Linis ang dagat dito. Kaya ang sarap maligo, pwede kang lumublob dyan, no? <clears throat> Pupunta kami ngayon dun sa may palengke. Punta tayong palengke, no? Tara. Yan, pag nagbububo kayo dito, yan, oh. Ah, malawak din to. Kung nga, magkakaroon kayo ng pool party, ayan, dito. Oh. Diba? Malawak yung kanilang venue. So, may stage din doon. Ayan. Babalik na ulit tayo dito. Yun yung fish pan na puro tilapia ang laman yan. Puro tilapia, ayan. Tabing dagat pero may fish pan siya. Ayan. Balik na ulit tayo dito. Kasi walang daan doon sa tabing ano, kasi may bakod na doon. Ha, hindi tayo makakalabas. Ito naman yung aming tinirahan yan. Diyan kami nakatira yan. Ayan, yan siya. Diyan kami mga nakatira. Ngayon, ayan. So, ten days kami dyan. Okay, tara punta tayong ano, palengke muna. Ay mga lods, ito yung palengke namin no, nung araw. Diyan ako tumatambay nung araw, yung palengke na yan. Ay, sili to. <laughs> Yung pinsan ko. Mang, lapit ba? Sandali lang. Dahil lang ah. Lapit muna ako. Sa pinsan ko. Nami diya po, Jo. So mga lods, ah, nakasama natin yung ano, nakakausap ko yung pinsan ko. Pero magaling ang boses noon. Ito yung palengke talaga. Yan. No parking na dito. Oh. Buti na wala kaming dalang sasakyan. No parking na talaga. Ay si ano, pinsan ko.
Malin.
<laughs> Musta? Yupuldo. Mm, mga igagaw.
Imong bata ni. Ay, sig sayaw no.
Ayan, ang mga anak. O, sa it, Eat Bulaga.
Lagi.
Kana
Eh, kita si mo kuan.
vlog. <laughs> Oo, hi ka muna sa vlog ko. Ay, ayan, pinsan ko. Ayan, eh, taga rito yan. Yan ang pwesto nila. Ah, ano kaya po dyan, no? Nagabidriya.
Wala.
Ah. Tagalogin na lang natin. Nandito pa rin, ano?
Oo, hindi.
Ah. Ah, mo sa sorry, sorry, re.
Oo, sige, sige.
Uh, kay, nama, uh, doon kami nakatira sa loob.
Pasyal, pasyal muna. <laughs> Kay Willie.
Uh, doon sa ano may kila, sa may Champarodo, eh, Champurado.
Ay, Champorado, oh.
May ano doon, may, oh, daming.
Kay Daming. Oh, Spina.
Oo. Libot-libot sa amin, ha?
Oo.
Okay, sige.
So ito yung ano, nakita, nakita ko yung mga pinsang ko. Eh, yan. Ito yung bayan na aking nilisan nung panahon nung ako'y bata pa. Ah, binalikan ko after thirty-two years. Ito na siya ngayon. Ormoc yan. So mag-ikot-ikot lang muna kami rito. May mga ano din pala dito. May mga ukay-ukay.
Okay, okay.
Ayun. Okay, okay.
Okay, okay. Ay, di ba, di ano yun papunta sa inyo?
Oo. Doon tinuro ni Rico. Si ano yun? Si ano, Roxanne pala yun. Ano, hindi doon, doon. Lakad lang kami, kuya. Lakaw-lakaw daw, lakaw-lakaw.
Kamang-kamang rami.
<laughs> Ito sa likod nito, ayan. Diyan kami dati nakatira. Ayan.
Ano, ito, oh, dito yung daan eh.
Ayan, daan yan. Kailangan hindi ko nakabisado dyan.
Ayun, kabkab.
Oo.
Pwede ko, pwede ko dalhin yung kabkab na yun, di ba, sa aeroplano?
Yan, hanggang doon, papuntang terminal na yan. Sa kabila. Sa kabila, dito lang tayo dumaan.
Dun yun eh.
Ah, ito yung kuta na ano, pinaka-landmark no.
Pero ko sa'yo kung saan kami nakatira nung nag-ano kami. Nung wala pang bahay sila mama.
Yan yung kuta eh, noon.
Wala pa sila si mama ang bahay.
Mm. Yung kuta, anak ko. Yan o. Nung araw. Yan, yan yung kuta.
Si Yaya, ano,
Ano, Nanay Laura? <laughs> Ayan. Ang kakamag-anakan ng asawa ko.
So, ay, mag-bless ay Tita Lola.
Lola, ah, Lola. Ayan yung ano, kuta. <laughs> Eh, ano ko sa vlog kasi, siyempre, tagsaon raw suroy. Oo, may reunion magod ng ano, may reunion siyang, yung sila Marlene. Tapos, Siyempre, sumama na rin ako kasi nga para makauban ba din sa lugar.
Para makasalamuha.
Oo. Ang mga anak.
Nila sa
Taytay. Taytay man may.
doon sa Katadaming Ibabaw.
Hmm. Doon ra.
Diri ko San Miguel, Pasig.
Ah, sa Pasig ka?
Puro na na diyan ko sa Globe sa una.
Mm. Ah, sa Globe ka.
Kanang mang-install bag wifi.
Sa, di sa maka nakaroon ta ka sa Taytay.
Oh, nakaroon tabi diha.
Basta nagkita na ta dito.
Ikot. Basin, pero kay magkuha may multicab may gamay.
Walang ta pagka... Ah, may multi ka mga puti.
Oh, service Bisatik tatak.
Oh, si... <laughs> si kayo, oh.
Bisatik tatak.
Mm.
Install may wifi dito.
Wala ka dito, uli na ka diri ah.
Oh, pahaway lang ko to.
Ah, basta nagkita ta dito, lang ta magka, ano? <laughs> Wala. Ah, sige, sige.
Ito, Mercado, Sinwili.
Mm.
Pati sa mga kuan, sagot-sagot sa mga kuan wala.
Mm. Ano, anong ginagamot mo diyan?
Na so, so pasalamat ko son, nga anak ka diri son, katabang ka nako.
Ha? Anong ginagamot mo diyan?
Ha?
Anong ginagamot mo diyan?
Ginagamot drainage uh, colchicine.
Ah. Pero may ano diyan eh.
Kami di pag-asa na son. Salamat kay ko nga naiyam mo diri, salamat ko. Salamat ko agad.
Ano na yun?
Mga bata na ko.
Mga maga ano yun.
Gagmay pa kayo ako. forty-five years old na ako. Ang bata na ako, dose anyos, gamay. Apuro na ako na. Survive na ako sa akong mama na ko.
Pila ka ba mong anak? Ilan ang anak mo?
Upat ka buok.
Apat ka ba?
Ang gagbaya lagi. Hila ba yun?
Baka dugay dugay makahin ano, nagminyo no?
Okay, si mama. Iba din si mama. Na mama, wala na Manila.
Mm.
Pagkamatay mama, wala po ko namin yun.
Siya sigli, asa man dapat sila sigli karon?
Agli na may lambay niya, agli.
Mm.
Siguro sa atas sila.
Di na ina, di pa check up ka na.
Di ba siya mangul sa doktor?
Oo.
Ang ipainig sa doktor, colchicine o tuan, ang kato sa rayuma, mo lagi siya.
Mm.
Adi mada.
Mm.
Di mada, Ginoo, ikaw naman tigo sa akong bata, Ginoo. Hindi mo tabang.
So mga lods, ito yung aking kasama nung araw nung ako'y bata pa. Kaya ang ginawa ko, nagkita-kita kami nung araw kasi siya yung umaampon-ampon sa akin noon doon sa bahay nila.
Lagi.
Kasi nga, siyempre ng kabataan pa, medyo matampuin, naglalayas ako. Ito siya ngayon, yan. Yan ang naging ano sa kanya. Yan, ang kanyang kamay. Tapos, pero yan, kasama ko nung araw, kami yung kasama na ano, sumasayaw dito. Mga breakdance, mga sikat nung araw. Pero ito, ito na siya ngayon. Ang totoo niyang pangalan ay si ano, Monsingo.
Kita naman ah.
Mm, ayun. So mga lods, abutan natin ng ano, kahit paano, kunting tulong. Uh, hindi natin, ano, itatago na lang natin kasi nga thirty-two years na kami hindi nakita nito. So ipasikretuhan na lang natin ang abot.
Oo. Oh.
Thank you, sir.
Taguin lang muna ha. Taguin na.
Thank you, kayo.
Oo. Taguin lang muna.
Grabe, grabe survive.
Oh, palit naman nagkuan ha. Gamot nimo ha.
Puro tambal eh. Wala, walang magawa ka.
Oo, tambal.
Puro tambal eh.
So binigyan natin siya mga lods ng ano, pambili ng gamot.
Dili ka sa kapilisin.
Hmm.
Na, bangon na. Tanungin mo si utol mo, si Utol Willie. Ay nga tol, gaw gaw, dali magtabangay kasi tagalito rin sa ako sa sa unang panahon.
Oo. Oo. Ah.
Kaya matagal kayo doon sa Manila.
Oo.
Ingon si Agawili nga, gaw kita na magkatulong gaw kay wa mo sila mahimo.
Ah. Ah, ah, sige. Santab ang ano talaga nito, no? Ayun, nangyari sa'yo.
Grabe, ubir.
Ayun, mga lods, so yan yung nangyari sa oo, kuya-kuyahan ko noon ng araw.
Di na makuan, di na makuan Hmm, grabe na ubir na kayo ni. Gikan dire na dire hotel na sana.
Mm. Sa baba, ayan oh.
Sa sobrang inom ng gamot dahil hindi na mapigilan.
Ah, sobrang
Mapigilan sobrang inom ng gamot.
So mga lods, ah, nakakaawa man pero talagang ganun ang buhay sa noong unang panahon, kasikatan, pero talagang ngayon, ito na siya ngayon.
Pigilan. Ikaw naminyo na ako.
Mm.
Lumaw ay masakit ko, grabe naman.
Okay mga lods, ah, kahit paano naabutan natin ng kunting tulong. Pero yun, panalangin natin sana'y gumaling, bumalik sa dating lakas niya. Asan ang Puregold?
O saan kaya banda yung Puregold?
Baka, parang ito yun. Ayun, Pure Gold.
Oh, seven eleven.
Ayun, seven eleven.
Ay, hindi naman ito. Ay, pwede na pala tayo kumain sa gabi.
Ah, seven eleven. Oo, kasi twenty-four hours ang ano eh, seven eleven, di ba? Ayun, Puregold to. May bibilhin kayo dito?
Pwede yan.
<coughs> Tara, papasok tayo ng Puregold. Puregold. Saan? Ah, twenty-eight yata ang opening yan eh.
Sana. Ay, oo.
So ito yung Sogod Southern Leyte. Old Terminal. Yan. So ito yung Puregold ngayon. Ah, Puregold ng Sogod. Ah, Puregold Sogod. Dito sa aming lugar. So ito yung entrance. Papasok tayo mga lods sa Puregold Taytay. Ay, Taytay. <laughs> Nasanay Puregold Taytay. <laughs> Puregold Sogod Southern Leyte pala. Ah, so ito yung ano, ah, ito yung Puregold dito sa amin.
So malaki ang Puregold pala dito talaga. Ah. So ito yung Jollibee bubuksan soon sa June twenty-eight. Kailang wala na kami rito. Nakauwi na kami ng Maynila. Ay, may mga ano. Pasok tayo doon. Ito yung Puregold. Puregold Sogod. Papasok tayo rito.
Walang pa disbar ko ano mo.
Tatakan yan, be. Pati ito papang. Ayun. Pabango. Wala, akin na.
Bawal ba mag-video diri sir?
Ah, bawal ba? At uh, mga lods, nagkayayaan. Punta daw kami ng Mang Inasal. Ayun, mga bus dito pa biyaheng Ormoc. Ah, punta daw kami ng Mang Inasal, kakain daw kami.
Habang helmet.
<laughs> Malapit lang pala. Paglabas namin ng Puregold, ay, ito talagang pinaka-town proper ng Sogod Southern Leyte. Ito naman yung terminal ng Sogod Southern Leyte. Buong Sogod dito ang terminal. May nandito rin ang terminal papuntang Maynila, Cubao at Pasay. Oh. Bukas pa ba? Oh, diyan tayo sasakay. <clears throat> So, siyempre, pagka uwi na kami, pupunta kami ng airport. Dito kami sasakay sa ano, terminal. So, yun ang Mang Inasal. Ah, kakain kami ngayon. Gustong-gustong kumain ng aming mga anak. Kayo naman, ang kasi maghatid na. Di ba, huwag na! Oo, diretso na tayo. Ah, punta kami ng Mang Inasal. Kakain daw kami. Nako, pagka Mang Inasal talaga. Nakita sila ng Mang Inasal. Kakain daw kami dito. Ayan, ito yung Mang Inasal ng Sogod Southern Leyte. Ayan. Kakayayaan to mga to. Ayan, kakain daw kami. Pasok na tayo. So, ayan mga lods. Sogod Bus Terminal. Ito yung terminal talaga ng Sogod Southern Leyte. Ayan. So, marami siyang establishmento din naman na.
Yung mga kainan na rin, napakadami. Sa loob ng thirty-two years, medyo mahaba-habang panahon na talaga. Kaya medyo laki ng pagbabago na.